So what's up mga kahabis, and for today's video ay hapon na. Tapos yung isda natin ay pinapakain lang natin ng pakunti-kunti, kagaya nito. Yan. Pakunti-kunti lang. Hindi lang talaga siya three times a day. Uh, yan lang oh. Unti-unti kasi mabilis silang matunawan pag ganitong mainit. Pero uh, careful lang tayo kasi uh, lalo na pag summer, uh, kadalasan ay may brown out. So nag-aabiso naman. So pag brown out talaga, naka-abiso na, uh, hindi na ako nagpapakain para naman makasurvive sila. Lalo na pag maliit lang ang lalagyan nyo. Ito yung tab natin. Panda! Batman! Psst. Ayan guys. Pusa namin guys is, ayan, mabait yan. Takot yan sa ano. Wala, ang pato. Naara ka patuhing ba? Ayan guys. Ang ganda naman talaga tingnan. Ayan. Yung pato is tumakas na. Naka ano naman yan. Ang, ang pakpak nila is nakagunting na yan. Hindi na yan makakalipad ng malayo. So ito guys ay meron ng a year nito. Tapos meron ding eight months, six months, ah, mga seven, seven months to eight months. Pero tumubo pa rin sila. Kaso from three inches to twelve inches in a one year is good na rin. Kung ganito lang ang lalagyan mo. Kung puno to siya guys, kung puno yan dyan, dyan banda sa overflow, nasa ano yan guys, one, one feet o twelve inches. So ngayon, hindi natin pina-full para ano guys, uh, kung in case mag brown out is hindi na sila ano guys mag uh, aakyat pa bago huminga. Kasi pag walang kuan ganyan, you know, pag ganyan, mag-catching breath sila guys pag brown out guys. Lalo na pag busog. So make sure nyo pag brown out guys, uh, yan yung tips ko guys. At saka pwede, pwede nyo ilag, i, ano guys, isama yung goldfish nyo, lalo na basta male ang goldfish. Kasi pag female yon at saka ganito nakalaki ang koi nyo, tendency talaga na pag umitlog yan, susundan ng male na mga goldfish at susundan din ng mga koi at akalaing pagkain, kaya mamamatay sila, kakainin ang buntot.
So ayan guys, so ang mga klase ko na koi dito, meron tayong gurumo, yung ta yan dalawa niya no, yan yung gurumo, yung may pagka-brown. Yan, yan dalawa. Maroon, gurumo. Tapos ito, ang uh, try ko na may black sa mukha is Showa. Tapos yung white and black sa may mukha is Shiro Utsuri. Tapos ito, may black pero hindi sa mukha, ah, hindi sa may mata banda is ano yan, Sanke. Tapos ito, red cap na siya na short tail na goldfish. At ito yung mga broad tail, ayan, long tail. So ito guys, ito is Sanke siya pero uh, scaly siya o Doitsu ito guys. Yan guys, oh. Pag tinanggal natin yan, maganda ang ano niyan, ang kanyang kutis guys is parang ano guys, parang ano, parang yung ano sa ano, kulay ng ano guys, mga matte finish. Sumashine, shiny sila guys. Ayan guys. Ito asagi, medyo ano lang ang kulay niya, hindi perfect. Pang pet. Ito mga butterfly, ayan, yung dalawa, one, two, lima yan dito. Pero nagtatago yung iba. Tapos ang goldfish natin, ayan, meron tayong goldfish. Meron tayong black oranda na short tail, ayan. N K line. Tapos yung mga kaliko natin. Ayan, kaliko, ah, kaliko yan na ano, base. Ayan, kung makikita nyo dyan, meron tayong ano ito, Doitsu ito guys, oh. Yung metallic. Para siyang Shusui pero ano yan guys, ah, metallic yan guys. Yung Shusui kasi is ano yan, ah, Doitsu din siya na hindi masyadong ano guys, metallic. Parang gano, parang sa ano lang, ang uh, kutis niya is parang ganito lang, oh. Nasa na yun? Nawala, hindi nagpapakita. Basta almost lang yan. Pero yan is ano lang kasi yan, metallic. Mga zipperback, ayan, mga collection natin. So nabili ko yan na uh, around uh, two point five to three inches. Tapos after ng mga eight months o one year is naging ano na sila, uh, ten to twelve inches na.
So tumu-, tumubo din naman. Yung iba dyan is thirteen, kagaya nito. thirteen. Ayan, mga thirteen to fourteen inches. May black din dito guys. Uh, so klaro siya guys kasi kinakain nila ang lumot. Ayan guys, oh. Natatanggal yung mga lumot sa ilalim. So makikita ko dyan ang black. Pero natatago pa. May black yan guys, isa. Lumaki din. Kala ko ma-dead sila kasi ang dead yun kasi nilagay ko sa ano, mini fish pan ko na mud pan. Tapos palagi siyang naka, ano, nakanganga. So kinuha ko na lang. Buti lang nasagip pa. So mostly talaga ang style ko dito is, uh, half is natatabunan ng, ng ano guys, rope, ang, ang kalahati hindi, kaya nito no. So pag umulan, pag umulan dito, umulan is kalahati dyan is na sinasanay ko sila parang sa wild guys kasi, uh, hindi naman ta talaga to original, is man-made naman talaga tong koi, pero galing sila sa carp. So mayroong carp sa Germany, mayroong carp sa Thailand. Nagko-crossbreed sila hanggang sa ma merong orange, merong ini-intense nila hanggang naging pula, tapos merong white, tapos merong mga, uh, dual color, tapos kino-crossbreed hanggang sa maging ano, tatlong kulay sila. Tapos nag-cross din sila hanggang meron ding naging maroon. Tapos meron ding klase ng carp na matatagpuan sa Thailand, yung mga high fins, yung mga common carp na high fins, tapos brinreed nila sa mga koi at naging high fins. Humaba yung fins nila. Ganitong white oh. Sa Germany naman, galing yung mga Doitsu, ganyan yun, oh. Yung mga zipperback. Yung mga zipperback, galing ang original niyan is sa Germany. Nakita ko yata yung common carp nila doon. Na hindi naman, merong yellow konti. Pero mostly talaga is ano talaga, ah, uh, ano nun, parang common carp na color ba. Pero ano lang siya, metallic. Parang abog, ah, parang ano talaga, sa Bisaya is abo, ah, para siyang ano guys, gray, gray color.
Tapos kinrossbreed nila ng kinrossbreed hanggang naging uh, ano guys, may kulay na. So yan lang yan guys. So sinanay ko sila sa nature na pag umulan, uh, although na hindi naman to masyadong mainit ang tubig dito kasi kalahati naka naka ano naman, naka, naka-shade naman sila. Pag umulan, lalamig talaga to. Tapos nasanay na sila. Tapos hindi ko na to nilagyan ng iba pang mga koi since mga uh, eight months ago kasi ano na, uh, ang bakterya na naman, mag-iiba naman yung bakterya, mag magkasakit na naman yung iba. Uh, common yan pag uh, nilagay nyo yung ano guys, yung bago nyong koi sa ganito. Maglagay tayo ng bagong koi dito galing sa mud pan, tapos may bakterya doon, tapos magkakasakit na yung mga isda, mag uh, kakati ang kanilang katawan, kinikiskis nila hanggang sa uh, merong mamamatay. So yan guys, so meron namang mga alternative na gamot dyan, mga ginagamit natin uh, nasa mga pet shop. So sa susunod na yun na video. Salamat sa inyong panonood and happy fish keep.